Bilis-bilisan mo na. Maluto ka pa.
Kahit summer nga, mga mare, ay umulan nga dito sa amin. Kaya talagang blessing naman yan. At eto nga, mga mare, ang cellphone ko nga ay nagka-problema nga kahapon at hindi ko nga yan mabuksan. Hinintay ko talagang malobat yan para nga lang ma-refresh siya. Ang cellphone na ginagamit ko nga, mga mare, ang dami ng sakit. At talaga namang kailangan ng palitan. Pero maiba nga tayo, mga mare, eto na nga. Akala ko nga naka-play nga ang aking pagvi-video. Yung paglalaba nga, mga mare, at pagsasaing ay naka-video yun. Tapos pagtingin ko nga ay wala na. Pero alam ko talaga, mga mare, ay naka-play yun. Pero nung nag-e-edit nga ako, mga mare, ay hindi ko na mahanap yung video. Kaya eto na nga lang ang na-videohan ko. Gaya ng paging na nga talaga, mga mare, makakalimutin na ang person. At nagpapain na nga lang ako dyan, mga mare. Pagkatapos nga ay pumunta nga ako dito sa aming sala. May nakaplano nga talaga ako, mga mareng gagawin ngayon dito sa aming sala. Kaya nga tinanghali na nga kami ng paglalaba. Kaya ito nga, mga mare, tamang tingin-tingin na nga lang ako. Hindi ko pa nga binabaklas yung wallpaper na yan, mga mare. Yes, mga mare, babaklasin nga natin yung wallpaper na yan dahil hindi na nga siya bagay doon sa ginawa ko sa kabilang side. At para mas umaliwalas nga yan, mga mare, ay talagang tatanggalin na nga natin yan. Pagkatapos nga ng masid-masid ko doon sa kabila ay lumipat nga ako dito at tinignan ko nga itong aking ginawang floated panel. At may napansin nga ako na hindi nga dumikit, mga mare. Sabi ko nga sa inyo, mga mare, yung wallpaper na nabili ko ay talagang tiyagaan. Dahil nga hindi talaga siya maganda, mga mare, may nagtutuklapan na nga dyan. Pero ginagawa na nga lang natin ng paraan. Ginamitan ko nga yan ng wood glue. Meron din nga ako, mga mareng napansin dun sa taas na may nagtutuklap. Kaya eto nga, kumuha nga ako ng upuan. Dahil hindi natin abot yan, mga mare. Hindi tayo pinagpala ng height. At kung tatanungin nyo nga ang height ko, mga mare, eh wag na. Char. At pagkatapos ko nga dyan, mga mare, ay bumaba na rin nga ako. At tinitingnan ko nga kung babagay nga yung plinaplano ko nga ditong ilagay, mga mare. At mukha naman siyang bagay. Ala, uy, sana all bagay. At yung nakikita nyo nga, mga mare, na kulay green na pintura ay pipinturahan nga natin yun ng puti. Wala pa nga tayong nabibiling pintura kaya hindi ko pa nga nasisimulan. At hanggang ngayon din nga, mga mare, ay tabingi pa rin nga itong aming TV. Hindi pa rin nga naaayos. At pagkatapos ko nga dyan, mga mare, lumabas na rin nga ako. At nasaganaan nga sa tubig ang aming halaman dahil panay ang ulan nga ngayong maghapon, mga mare. At eto nga, mga mare, umakyat nga muna ako dito sa may likod bahay namin dahil nga ang aking asawa ay nagbabanlaw at tutulungan nga natin pero imamarites ko lang talaga siya. Pagod na nga ang person, mga mare, kaya hindi na ako tutulong ng pagbabanlaw. Tamang chismis-chismis na lang.
Bilis-bilisan mo na. Maluto ka pa. Noy.
Binibiro-biro ko nga yung aking asawa dyan. Pero yung totoo, mga mare, ay nakapagluto na nga ako bago nga umakyat dito. O siya, mga mare, hindi ko na nga namalayan na patapos na nga ang ating video. Maraming salamat sa pagsama hanggang dulo. Sa ulitin muli. Bye!